Luisito ay uh, na, na imbitahan natin ng Waste Management Office dahil sa kanyang katangi-tanging practices, no? Uh, isa po siyang, uh, mayroon siyang business. Uh, anong pangalan ng business?
Hardware, sir?
Ha?
Hardware. Sa, opo.
Hardware. Anong pangalan ng hardware?
Ah, Sigula.
Sigula.
Sigula Marketing Hardware.
Ah, Sigula Marketing
Sa, sa ano po, sa Ligao.
sa May Lagao. At ah, tingnan niyo, ah. Ah, tingnan na, i-picture niyo yan, oh. Anong yung ginagawa nating ano, mga simpleng bagay pero nakita ng Waste Management Office na best practices, no? Mga simpleng inisyatibo. Ano po yung ano natin diyan?
Ano po ito? Mga sako po ito. Ayan, pinupi, ginagawa ko po ng size, tapos tinatahi. Ito po yung panahi natin. Kamay-kamay lang kasi wala tayong makina pang ginagamit sa ngayon.
Mm.
Yung lahat po ito, mga waste materials na po, kagaya nito, mga putol-putol. Ginagawa po natin, tatahiin po natin para maging bag siya.
So lahat ng mga iyan ay waste, wala kang binili diyan.
Opo. Ah, wala po.
So na, na, nabalitaan natin ang ginagawa mo diyan ay binibigay mo ng libre doon sa iyong mga kliyente, customer.
Libre lang po yan. Customer po, opo.
Ay dapat malagyan dito ng uh, Environmental Compliance Business Certificate. <laughs> Mabigyan. Ah, meron. Ah, so nako, nakaka-inspire naman ito.
Kasi po yung
Solid Waste Management uh, Clearance, no? This is issued doon sa kay Luisito Baltazar ng uh, Sig Sigula. This is uh, Sigula Marketing, uh, which has fully complied the given standard requirements and or compliance in accordance to the City Ordinance Number twelve Series of two thousand eight.
Sigula Marketing po.
So signed by City Waste uh, Management Officer, no, si Ferdinand uh, Pariha. Uh, palakpakan natin ang ating uh, establishment ito.
Thank you po, thank you.
So ito yung dapat nating i- i-promote na i-patronize. Kasi biro mo, mahirap kaya mag uh, ano ng waste ba? Pero ba ba't niyo po naisipan na
Kasi po yung nakita ko po yung papel, nadudurog. Pagka mabigat yung dala.
ah
Tapos po yun namang mga eco bag, binibili. Sabi ko, bakit hindi na lang mga sayang lang to, nandun lang, nakatambak lang.
ah
Iniisip kong gawing bag. Tapos mga pag may bumibili po, yan na ginagamit ko, binibigay ko na lang. Minsan tinatanong nila kung may bayad. Sabi ko, hindi, libre lang yan.
oh, kasi kung eco bag nasa sampung piso 'yon, oh.
Oo, sampung piso. Eh, samantalang po ito, pwede pa nilang kumarumi.
Oh,
Laban lang nila, pwede yan eh.
oh, i- i-reuse.
Oo, oo, reuse yan.
Ah.
May, may tangkay naman. Tsaka matibay po ito.
So, sabi mo wala ka pang gamit pantahi diyan?
Hindi po, ang ginagawa kamay-kamay lang po.
Ano? Ah, ka ah, gawang kamay lang ka kamay lang yung so, sa habang naghihintay ng mga customer, so
Oo, kamay lang, oo. Mm, mano-mano po, ganyan po yung panay mm, ng customer. Mm. Kasi kung makina, hindi ano, eh, hindi hindi siya dire-diretso, eh.
Oo.
Ano po siya, eh, putol-putol din po siya ka kagaya niyan maiksi lang po siya pagka sa makina 'di ba po yung sinulid dire-diretso, ito po hindi, putol-putol po siya ganyan kaiksi.
Mm.
Eh, 'pag nilagay sa makina hindi uubra. Kaya ang ginawa ko po, ganyan lalagay ko lang sa karayom, tatahiin ko.
No so talagang ano 'no, ah, binigyan mo ng panahon.
Mm. Oo.
Ano naman nag-inspire sa'yo parang sabihin mo na, ah, wala bang nagtulak sa'yo or
Wala naman po, naki nakita ko lang kasi yung may mga dala napupunit yung mga bag nila, eh. Tapos nakita ko po dun sa mga grocery, binibili pa rin yung mga eco bag, dapat bigay lang nila yun dahil produkto nila yun, eh.
Hmm. Kaya nga, ah, pero, ah, napa napabilib mo ano, napabilib mo kami at, ah, sana yung iba gano'n din.
Oo.
Kasi sa tantiya mo mga mga ilang kilo yung napakinabangan na itatapon na sana?
Marami po, eh, kasi ito sako, ito po yung trapal.
Oo, ah, yung mga trapal.
Mm, mga trapal na binububong.
Oo, yung mga hindi na
Mm. Eh, oo, eto sobra, ginawa ko na po, sayang itatapon mo lang, ginawa ko ng bag, para may pakinabangan ng iba rin. Yan, puwede kung bibili sila ng bigas, puwede nilang gamitin 'yan.
Hmm. Puwede rin, oo, puwede rin lagyan ng
Kasi hindi puwede sa supot baka tumapon, eh. 'Di ba po?
Oo, yun ang yu yun na ngayon, eh, kasi, ah
Hmm. Bawal po yung plastic natin, eh.
bawal na yung plastic ano?
Hmm, ito puwedeng ano, kasi 'to, madali po 'to natutunaw din 'to pagka yung naarawan ano, ta's nadudurog siya, eh. Mm, hindi siya mat oo.
So, dapat ma ma ma-recommend ito maba kung mabigyan ka ng makina <laughs> Ah, yung ah, yung ba ah, talagang
Yung po dati yung pantalon, yung pantalon na gan'to nagagawa kong bag, eh. Yung pantalon, iaano lang po sa dulo, tapos tatahiin yung ano, lagyan niyo lang ng tangkay, bag na siya.
Ah, talagang nagre-recycle nga pala.
Hmm, oo.
Ikaw kasi nagrere-recycle ka, ah, mas less yung tinatapon mo na basura, mas less yung ano.
Hmm. Mm.
At ang tingin ko naman sa'yo kasi meron ka ng mindset na gano'n, ah, hindi ka basta nagtatapon ng gano'n na lang.
Ay hindi po, oo. Pati yung mm.
Kumbaga kung pwede pang pakinabangan, i-maximize natin yung usage nung mga gamit.
Pati po yung mga papel na ano, eh, gagawin ko ng supot yun. Yung mga sup mga papel na kunyari galing Jollibee 'di ba ano na yun, gagawin ko pa paliliitin ko po yun, gagawin ko uling panibagong supot.
Oo. Ang galing naman, ah, ibig sabi ibig sabihin pagda pag pagda pagpasok ng pamamahay mo, pagpasok ng establishment mo, tinitingnan mo kung papel 'yan, eh.
Mhm. Oo. Kung papaano ko gagawin, oo.
Ah, kasi yung karamihan sa atin, ah, tapon na 'no?
Tatapon na yun, oo.
Ah, kung papel 'yan do'n sa nabubulok, kung sako 'yan do'n siya sa mga
Mm.
Do'n sa ano lang, oo.
Ah, hindi nabubulok. So sa'yo,
Gagawin ko pong paraan para mapakinabangan pa ulit.
o sa <laughs> magandang gawa ng ano ito, no?
Yo
Dapat may contest din kayo yung mga best practices na mga establishment.
Kahit po yung mga diyaryo, 'di ba yung mga diyaryo patapon na rin yun, gagawin ko pong supot yun para ano.
Pero hindi mo ba naisip na ano, yung halimbawang mag, uh, magpo-produce ng mga ganon na maramihan for economic na rin, for
'Di na po, eh, oo, para sa'kin, para sa tindahan lang namin.
ah, para sa iyo lang.
Para makatulong na rin sa iba, gano'n.
Ah, so uh, at saka sa environment, no, sa sa ating city kasi hindi ho madali mag-manage ng basura.
Environment, opo. Oo.
Isipin natin kung lahat tayo ganun, ah, oo, konti na lang yung itatapon natin na basura.
Walang mababasura. <laughs> Kokonti na lang, mm.
So yun yung karamihan din natin na ano eh. So ano yung message mo sa mga mga kapwa mo negosyante? At sa
Eh, yun nga po na kung sakaling meron silang time, gumawa rin sila ng ganito. Para ako yung mga customer nila, hindi na bibili ng eco bag, sayang din naman yung sampung piso kung bibili ka ng eco bag, samantalang ito libre nang bibigay.
uh,
Nakatulong ka na sa environment, nakatulong ka pa sa bumibili sa'yo.
oh, yun.
Mm.
Ah, palakpakan natin, no, si Ginoong Luisito.
Opo.
Oh, sir, unsay imong masulti, sir? Isip um, magkas magsuon man gid ng sanitation o ang waste. <laughs> Magpari magkadikit gid na.
Ko uh, congratulations sir no, uh, Luisito, uh, kasi, uh, kasi uh, nakita nako ang iyang uh, iyang pagka nasa initiative o kanang kuan mo siya murag sa tuwa pa mura para po siya kanang scientist.
Okey, thank you po.
<laughs> No, kay ang ato inventor kay ngano man tama to ang ato mga bas, uh, mga kuan na to gi-recycle niya tapos gi gi, gi-reuse o so tapos ang Uh, para dili pa sa pamalit og kanang uh, ang eco bag man gud perting mahala tapos ang atong papel.
<laughs> Inventor. <laughs>
So mas maayo ni nga na nga uh, kay sir kay gihimo gid niya ang iyahang ang mga sako dag, murag daghan pa kag sako sir nga himuon na basi malay natin this is your kuan ba this is your time to shine na, di ba? Baka ikaw ang una din makapo, makahimo anig maka kuan ani tapos daghan ang mamalit sa imong mga kapwa ni mga negosyante nga labi na gud sa hardware industry no. Congratulations sir sa sa imuhang kuan sa imuhang initiative o pagka inventor ng Gensan no.
Salamat sir.
Thank you.
Ah, sales, basig na kay isulti sa iya. Bago na to, uh, una, una ka sales atong uh, i, i, Timbaya ning atong tag ah,
So, Sir Luisito, salamat kaayo, no? So, pa ang nahitabo man gud ani sir, nag-inspection mi, na amaze pod mi sa iya ba kay samtang samtang ga istorya mi sige po siya tahi-tahi. Mao to amo siyang gibidyohan, gikuan niya mao to na isip namo nga kay si Sir Nonoy sige pog search karon sa mga kaning ingon ani nga mga pamatasan. Oh, kanang mga best practices ba.
mm,
So nakita namo siya, tapos tagaan po nato siya og higayon nga kuan di ko i-recognize ba nga naday mga tao nga ingon ani.
oh.
Sir, salamat kaayo sir ha.
Sige.